Straight to the point.
Sa kadaghang isyo, malibog tag unsa itong unahon, ha? Pero unahon ta lang sa mga higala kay di lang kita sa DYHP. Atong acknowledge ang ato mga higalang mga kaubanan sa media sa newspaper nga nanggawas po ni maong report. Di lang kita sa DYHP mo ni pagawas ani. Ha? Sa pamantalaang The Freeman, digawas sab ni karong adlaw o sa pamantalaang Sunstar, ha? Asa man to dong be? Ato ko na ipakita gamay. Unsa may headlines karon sa pamantalaang The Freeman? Ah, kani oo. Mo ni. The Freeman. Ah, giingon diri, mahigala, Yedda denies Cebu Gov bid. Ah. Sa Binisaya pa, si Yedda nang himakak sa iyang plano, mahigala, kining pagdagan pagka-gobernador. Wa pa lagi ta matiwas, mga kaigalan, ano po yung nagplanong daga gobernador? Ah, giingon diri, mahigala, speaker's wife warns against misuse of her name. Ah, ang asawa ni speaker, mga higala, sa speaker ni warning labot batok sa paggamit sa iyang pangalan, mahigala, misuse sa iyang pangalan. Ini ni ang gigamit ko nun iyang pangalan, mga kaigalaan. So iyang gideny nga mudagan siya, mahigala, pagka-gobernador. Mao ni ang sa The Freeman. Ang sa Sunstar dong, asa man to Sunstar dong be? Ah, kani oh. Sunstar, Yedda shuts down Cebu Governor bid. Okay, so mao ni ang mga headlines. Ngano man nga mao ni headlines karong adlaw? So, dili lang kami sa DYHP maoy nagbutyag ani. Lakip na, mga higala, ang atong mga media outlets, mga higala, sa print media. Nagbutyag sa ani. Kini nagsugod, mga kaigalaan, kay ang liderato karon diri sa upper house o sa lower house of Congress. Ang leader sa upper house si Senate President Chiz Escudero. Dako pa man question kung magpabilin ba siyang Senate President o dili ba. Diri po sa lower house, ang leader po si Speaker Martin Romualdez. Dako pong pangutana kung mapabilin ba dili. Sumuna nga duna may nanggawas nga mga pangan nga posible maoy mahimong speaker sa 20th Congress. So as early as now, nagpadaga na sila, duna na nag-circulate, mahigala, nga manifesto pagsuporta ni Martin Romualdez nga magpabilin isip Speaker of the House. Karon, mahigala, si 5th District Congressman Duke Frasco wa man mo pirma.
Straight to the point.
Kanang iyang wa pagkapirma, mahigala, kini ni ang medyo daghan kining analisaro na to ha. Kining wa pagpirma ni Duke Frasco, medyo makapasakas kilay ni. Kay unsa gud, mga kaigalaan, ka grabe na ka-support ni Frasco mabitaw, mahigala, nga niingon siya katong pagpirma niya sa impeachment ni Inday VP Sara, nipirma siya, iyang giingnan ang mga tao nga nipirma ko tungod ninyo.
Kay lisod o di ka mo pirma, mainitan ka mahigala sa speaker, wa kay bahin sa kwan niya. Delikado ang imong budget. So ang gi pasumangil pang Duke, mga higala, nga nipirma ko tungod ninyo. Yan naon sa mga hitabua karon nga wa naman sa mopirma pod og suporta ngadto kang Martin Romualdez. Daghang mga huhungihong ini, mga kaigalaan. Usa sa mga huhungihong nga nigawas ani karon mao nga medyo nangandam pos Duke Frasco kay kini si Yedda Romualdez, kuan man ni, kini ni ang tagaliluan man ni. Kuan ni siya kanang beauty queen kini si Yedda. Unya siyempre oh, kay kuan man ni, apil man ni international mga ni nga mga competition siyang giapilan. Tagaliluan gyud ni. So, pilay istorya tungod, mahigalas, kasikat, kagwapa og medyo may utok sad, brain and beauty man. Og tingali pasayawon po nig TikTok siguro pareha aligri gani kay babae, mahigala, mo sayaw si Gwen, mo sayaw si Yedda, mo sayaw si Pam, three corner fight gyud ni sa sunod 2028. Bisan pag ni-deny na si Yedda, mahigala, nga di ko mo daga gobernador, wa man ta mahibaw gyud kay kini bang politician bida. Daghan kay tag nailhan sa politiko nga mingon dili ko, dili ko, ha, di ko dagan. Pag abot, mahigala, sa aktual ni dagan. So kini padili si Yedda ni gawas ni karon, mahigalang maong pamahayag por daghang mga rason ani kini Duke Frasco, mga kaigalaan, nga ni wa mo pirma suporta kang Martin. Pwede, mahigala, nga medyo threatened ron ang mga Frasco sad. Kay oras mo sod si Yedda di sa Liloan, mga kaigalaan, daghang mang kwarta. So medyo delikado sad ang mga Frasco aning kalakiha. Nagmudagan pagka gobernador Sugbo, unya unsa man kay si Gwen, mahigala, mo rematch ni, ma three cornered fight ni. Pero ang technique ra gyud ana, si Gwen, mahigala, sa iyang kamaldita. O dili mausab na iyang kamaldita, wa na gyud chance Gwen. Prangka-prangkang pakistorya ha. Kanang iya, mahigalang pagkamaldita ni Gwen Garcia, nga nasubraan, mga kaigalaan, mura pa gyud say kinabrightan sa tanan, mga kaigalaan, bisag sa nga profesyon lupig niya. O maghisgot, mahigalag, medical nga aspeto, lupig niya ang mga doktor. O maghisgot kag balaod, lupig niya ang mga abogado. O maghisgot ka, mga higalag, kini ni ang ASF, isgutanan, mahigala, sa mga mananap, lupig niya mga agriculturist, lupig niya mga veterinarians. O maghisgot kag engineering, lupig niya mga engineer.
O di mausab ning iyang batasan, mahigala, nga way ayo. Ha? Kining luod na kayo. Kinis Gobernador Gwen, giluod ko ning Gwen. Kining iyang liderato sa Kapitolyo. O dili niya na usbon, walay chance nga mobalik pa siya, mo rematch pa siya. So mahitabo ini, si Pamela gyud ang magkontra og si Yedda. Ha? Pero kini si Yedda, may gala ang apelyido ng Romualdez ini, mahimo ni niya mahigalang swerte ni apelyido ha, pero mahimo sa dimalas. Pero mo apil gyud si Gwen, three-cornered fight, alegre kay pulos babae kini ang magbangga. Unya pulos babae, pulos mo TikTok. Kini na ba si Yedda dai may gala Miss Binibining Pilipinas International ni? Ha? Niadtong milabay nga mga 1996 ba niya day, no? Yedda Marie Mendoza Romualdez kwan, sa ba na iyang apelyido, may gala. Murag mistisa mo kay day, no? Oh, kuan ni siya kanang dili po ni ingnon ta kini ni ang swito ng politika sad kay asawa ko ni Martin. Ha? Apo ni former TUCP President Democrito Mendoza. Ha? Pure gyud taga-Liloan. Kanas Democrito Mendoza mao manay nagtukod ng Alo TUCP. Unya doon na pod, mga higalay, party list ana day. So medyo ligon-ligon gyud. Nasa Liloan mismo. So ma-threaten ang mga Frasco ining kalakiha kung tinuod man galing kining plano, mahigalang Yedda, nga musuod nag Cebu. Kana usa na, mahigala, sa kuan ha, pero doon na po uban nagduda nga ila lang po gipasumangil ni Gwen po, nag-among po og gidrag po si Yedda day. Kay mo ba ning ni Yedda nga na, himakak si Yedda, ayaw idrag ako nga na wa ko'y planong udagan. Ayaw idrag ako nga, posible po gidrag ang ngan mo ni kay medyo uwaw kay Gwen, mahigalang, pildi pa Pamela. May na lang kung kunuhay ingnon nga dunay sabotahe gamay nga ang Romualdez mo na nga siya gibangga sa mga Romualdez para medyo dili kayo uwaw. Kay kini gud, mahigalas, Gwen Garcia ron, mo bitaw na nga medyo hantod ron wa pa gyud sa kadawat. Usa na mga rason di sa kadawat, wa man gyud sa magdahom nga mapildi. Daghang mga apelyido god, pila mga apelyido, mga political giant sa Cebu gipangtumba ni Gwen. Mga Martinez, mga Durano, Yapha, kini mga higalang ko ba gipalukapan niya. Si Magpali may gala, atis doon na may mga ngana ba. Nya si Pamela Neophyte mao, mahigalay, nakapatikangkang niya.
Kadtong pagkapildi, mahigalang Yap ha, bisag katong ilang sa gubernatorial to, no, nga level. Kay ngadto sa kuan indayken sa third district, si Gwen nidagan kontra ni Doktora Gay Yap ha, 1,000 na may biya day gamay. Ah, kapin? Pero sige, no, walang pagka pildi, mahigalang Gay, awa, sports lang. Si Gullas, pagkapilding Gullas, may galang Johnny, 700 votes lang. Ah, sports lang Gullas. Pagkahilom na lang Ginoo ni Congressman Edigol. Wa gyud daghang istorya wa. Pagkahilom na lang yun. Pero kini siya may galang pildi, <laughs> almost 400 votes, 400,000 votes may galang kang sabaa eh. Nya karon ingon ang Comelec, Gob Gwen, dako ang gasto day, Gob, no? No less than ang directors Comelec ningon nga 100 million imong gastuhon ani. Ah, 100 million imong gastuhon sa pagpaukab adtong mga 4,100 gud ka mga clustered precincts. Asa man kag kwarta ng 100 million? Ah, although mihimakak si Gwen, ingon ang iyang kampo nga dili kuno 100 million, 12.3 million ra kuno sa ilang kwintada. Nya karon ang Comelec may nisulti nga 100 million ang magasto. Na asa man ka mangita ng 100 million, daghan gyud kay kwarta, Gov Gwen, daghan na gyud ay, no. Na bisan pagtugutan ta lang sa pag-uyon kay mo insist man sa dili lagi 100 in town million, 12.3 million ang gastuhon. Bisan pag 12 million pa'y gastuhon, kanang 12 million kung imong kwentahon ang sweldo sa gobernador, ha? In 3 years, kana way kawatay ha, way kawatay, wa tanan mga SOP, wa tanan. Ug imong kwentahon na, mahigala, sa to patibok nimong sweldo, tibok nimong paningkamot, anang 3 years imo lang i gasto para sa protesta? Ha? Nya karon nagprotesta nimo ron, mugasto lang ka ana. 100 million ko nang gastuhon ingon ang Comelec. Pero sige, tugutan ta lang ng imo kay mo insist man si iya nga iyang kampo di lagi 100 million, 12 million na. Sige, tugutan ta, granting for the sake of argument kanang imo may tinuod. 12 million, 12.3 million. Asa ba ka mangita ng kwartaha? Kadakuha ng kwartaha. Unya, mugasto ka ng kwartahan 12.3 million aron imong dugangag pagkauwaw imong kaugalingon? Ngano man? Uray og inig kwintada na dayeg mo, dako pa hinuon ng lead ni Pamela Samot. Pila may sweldo sa gobernador be? Og panantan ibutang ta lang, naman na maihap makwintada man na kay naman na mahigala tanan nga mga empleyado sa gobyerno, maklaro man to ang sweldo. Kay na may salary grade. Nasa mga more or less 200,000. Unya imong kwintahon na in 12 months. Oh, unya times 3 years. Pila man? Sa tanan nimong sweldo imong igamit na sa protesta? Ha? Unya karon imong paggamit ana ron mosamot og kadakong lead ni Pamela.
Kay ang mga tao mahigala bida, wa man gyud mo bida bisag sa pangutan-on mga sukit tigpaminaw. Kinsa may naay capacity nga manglimbong og limbong-limbong lang? Ha? Wa man na maglingkod sa PAM diha in town. Oh. Kini ni ang og ato ibutang tag 200,000 day in 36 months na mga 7 million na gani, no? Og ibutang ta lang og imong kwentahon bag wa lagi. So kanang 12.3 million asa man kuha ni Gwen? Mosamot pa mga tao nga nagpangutana nga asa man nagkuha niyang kwarta? Nakapangutana yung mga tao na Gwen. Akong tugutan ta lang sa pag-uyon ha. 12.3 million kay mo insist man ka nga dili 100 million. Di man ako nagsulti, kumilik man. No less than mahigala si Regional Director Pubi mo may ingon ang imong gastuhon ini imong protesta 100 million. Pero mo insist ka nga 12.3 million ra imong kwintada, sige okay, tugutan ta lang. Pero asa man ka mangita ng kwarta ha? Sa imong sweldo sa tibuok nimong term kanang usa tilo ka tuig, kuwang pa gani na. Kung ibutang ta lang more or less mahigala pila may salary grade sa governor. Ibutang ta mga 200,000 more or less, bisa pag 300,000 a month. Ikwenta nimo times 12 times 3. Ha? Mo na sweldo sa gobernador. Nya. Asa man ka ng 12.3? Magduda po mga tao hinuon na nakalikihan, makapangutana man mga tao na Gov Gwen, og di na nimo. Kini daghang pangutana ani. Wa pa na. Kini si Ida ron, mosuod ni si Ida. Pwede po ilang pasagin lang si Ida nga kini si Ida mo nagkuan. Di ba makatuo mga tao gud kay mga tao to sa ground kasabot po sila nga si Pamela. Wa man gyud support in town sa Pamela. Kay bawo bitaw mo tanawa, nagkuwang mga ni tarpaulin. Ako mismo han suroy ko dito sa norte mismo, hasta og mag-ihap og tarpaulin o makabutar pang tarpaulin, perting lubong ang Pamela. Wa may kagasto. Ha? So karon og wa pa gani makalingkod ha, nagplano na kini tulo hasta alegriha no. Pulos sa ba mga medyo pulos mga may itsura ni mga babayhana da, ha? Yedda Romualdez versus Pam Baricuatro versus Gwen Garcia. Askang tambuka sa tambukas kalubihan ng kuplasunon ani. Tanaw na to usay tiniktokan ani Yedda. Wa ba si Yedda na kuha kay mag-TikTok man gini ha? Ang kang Gwen, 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 Gwen Garcia. Birahan pong Pamilawan, ha? Ambot si Yedda unsa may kang Yedda tukar ka ani no? Ha?
Pero nahimakak si Yedda oy, sa ayaw apila-apila akong pangalan din ha. Pero ang mga tao man nagduda man mahigala kay dunay daghang mga property kini si Yedda matud pa napalit ron Subo sa Cebu. Murag gikan siguro basig mo huna si Martin ba nga total daghang tag kwarta ato ning ilogon kining Leyte ato man eh atong ilogon sa tong Cebu. Mo siguro huna-huna so si Pamela ininapod sa obligasyon niya iyang depensahan po niya turf. Nya si Gwen tan-aw nako mo rematch man eh. Ha? O mo rematch niya iyang batasan mahigala kaniya batasan luod kayo. Ha, sa iyang panggobyerno mga higala sa Kapitolyo giluod gyud ko ana. Di ganon niya otro na wa na oy. Ay na pag rematch rematch gyud pagkauwaw ka lang kung rematch rematch pa ka.